Ayan, so tingnan ninyo mga idol, no? Basta trabaho na may halong pagmamahal, idol, quality talaga yan, tingnan mo. 'Di ba? Parang mag-asawa din yan, mag magsyuta, ayan, 'di ba? Pagka pagka maganda ang relasyon, maganda ang takbo ng buhay. Parehas lang yan sa poste, tingnan mo. Pag maganda ang uh, molder at uh, maganda ang uh, kumpanyon ng dalawa, napakaganda ang quality ng molder. Alis mo muna dyan. Nag-video ako, ayan, oh, na makikita mo. So ito yung four by four by eight natin mga idol, no? Ay, special order po ito. Ayan, special order. Okay. So kaganda ng mga ano. Ayan po, dami natin stock ngayon. Ayan. So kung hanap ninyo ay quality, dito na po kayo sa Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Tambo, Macasandig Branch. Kung hanap niyo ay concrete post na quality, dito na kayo. Ayan, walang problema yan.